Sa muling pagbabalik ni Manny Pacman Pacquiao sa boxing ring kontra kay Mario Barrios, isang bagay ang malinaw: kahit lumipas na ang mga taon, hindi pa rin kumukupas ang pangalan at halaga ni Pacquiao sa mundo ng boxing. Kahit forty-five years old na, grabe pa rin ang excitement ng mga tao sa Las Vegas at worldwide sa pagbabalik ni Pacman. Ayon sa mga report, tumabo si Pacquiao ng hindi bababa sa twelve million dollar. Dollars sa guaranteed purse. At kapag isinama mo pa ang pay-per-view sales at ticket revenue, abot daw sa seventeen dollars to twenty million ang kabuuang kinita niya. O halos P one billion pesos yan. Labanan man o hindi ang manalo, sigurado sa pera, panalo na agad si Manny. Pagdating naman sa performance, kita mo pa rin yung flashes ng dating Pacquiao, mabilis pa rin ang galaw, may mga kombinasyon, at hindi natatakot pumasok. Pero syempre, iba na rin ang katawan. May mga moments na parang pagod siya agad. At si Barrios, bata at aktibo, marunong din umiwas at mag-counter. Umabot sa desisyong majority draw ang laban, pero para sa maraming fans, parang moral victory na rin para kay Manny ang makasabay sa mas batang kalaban. At sa totoo lang, hindi na rin ito tungkol sa sinturon o sa panalo, ito ay patunay lang na legend na si Pacquiao. Pati kalaban niya, saludo. Grabe ang respeto sa kanya sa loob at labas ng ring. Kaya ang tanong ngayon ng marami, ito na ba talaga ang huling laban ni Pacman?